Kawawa yung mga ano dito. May-ari. Oh, tumba. Tignan nyo guys, oh. Kung anong meron dito sa Lucban, oh. Grabe, oh. Ito tumba na, ang lakas ng hangin, oh. Ito guys talaga kawawa, oh. Ito, tinamaan yung ano. Tinamaan yung Hilux, basag. Saklap naman yan, idol. Grabe. Grabe, lakas hangin kasi dito sa Lucban eh. Wala. Nagtutumbahan yung mga motor. Sa sobrang lakas. Yan guys, oh. Ay, grabe. Basag, oh. Saklap niyan. Ay, grabe, oh. Mga nakahiga ang mga motor dito, oh. Naku po. Saklap. Naku po, ayan. Grabe. Tumba.
Pinagkukuhal na.
Grabe. Ito guys, oh, yun, oh. Kawawa yung mga ano dito. May-ari. Ang daming tumbahan, oh. Lakas ng hangin. Grabe. Ayun guys, oh. Yari. Nagtumbahan ang mga motor. Makasaklap.